Yan, kinabukasan po. Kami po naman ay mag-i-spray ni Utoy. Akan gagamitin Utoy yung isa. Dadalhin ko rin hanggahan Utoy ari. Pula na ay ano. Hanggat hindi pa nalaki ang niyog ng kabaak, ay di matatamnan pa no Utoy. Sayang ay. Maganda nga pala pag nakasalulo, hindi mo makakayod yung ano ay ano. Ba. Kahigpit. I-spray din natin mga kaisan sa damo. Aring pugad po ng ahas. Na-spray na po natin aring kabaak. Patay na po. Si Utoy po, nagpapa-spray po tayo. Ayun, si Alan. Yan. Ipina-spray na po natin lahat yan. Ari po mga kainsan ang i-spray natin. Ito po ay napakaraming nakikita laging ano, ahas po. Itong ari. Itong luok pong ito. Malagong ito. Atin pong i-spray para po lumayas. Yan. Ito po mga kainsan, mga abandonado na rin po itong tubigan. Yan. Pag tayo po ay ano, bibiyayaan ni God, sana po ay makuha natin din. Ari, yan, kalawakan po yan. Para ano po, ito po hindi para sa akin din mga kainsan. Dagdag ano po, dagdag trabaho sa barangay. Yan, para sa mga kaibigan, yung mga kamag-anak kong iba. Yan. Ay kumurta lang po ako ng kaunti ay ayos na. Yung makatulong ko sa iba ay ayos na mga kainsan. Aba, ay pag naman tayo sinuwerte ay ano ah, tayo papalarin ay ano ah, marami tayong plano din mga kainsan. Pabahay din sa mga basta mga kainsan, alam na ni God yun. Siyempre lahat ng magiging mga nakasama natin at makakasama pa, magkakaroon lahat mga kainsan. Hindi man sa ngayon, pero nakaplano lahat yan mga kainsan. Isang tanaw yan mga kainsan. Yan, si God na po ang bahala. Alam mo mga kainsan, kahit ako'y mabiro, basta mga kainsan, ibibigay lahat nila yan. Basta ang hangarin mo. Sabi nga nila eh, kung ano ba yung hangarin mo? Kung yumaman ka man dito sa mundo, ano ba yung ano mo? Ano ba yung gusto mo mangyari? Ano ba yung purpose mo? Kaya nagpapalawak ka. Yun ang purpose natin. Makapagbigay ng trabaho. Yung kumita tayo ng 1,000 mga kainsan ay 5,000 ay ayos na. At least masaya lahat. Para enjoy po lahat mga kainsan. Hindi man sa ngayon dahil lahat na yung mga puhunan natin tinubo sa talong, siyempre na naka-invest po dito. In God will nga daw ay sabi nga, ibibigay naman sa ni God eh. Yung alam naman niya kung ano yung purpose mo ba. Tatrabahuhin pa lang, alam na niya yan. Ang gaganda ng mga bulaklak. Oh. Ang gaganda mga kainsan. Oh. Nung bata kami mga kainsan, dito kami nangunguha ng bayabas. Mag-i-spray po tayo. Ang ganda nitong halaman. Oh. Ah.
Sus Maria Jose. Narito pa kaya yung mga kainsang ano? May nagpapahanap po sa atin ng bayabas. Titingnan ko narito pa yung ating bayabasan. Daming ipot-ibon o pang-iwang. Ang gaganda mo. Eh, ito oh. May bunga pa kaya? Dito kami nangunguha ng mga bata pa kami mga kainsan oh. Ayan oh. May bunga pero buko pa. Mga 2 buwan pa yan. Ayan oh. 3 buwan. Ayan. Diyan kami nakukurot dati ni nanay mga kainsan. Nangangakurot dahil maghapon sa bayabasan. Yan ang itim, sunog na sunog. Ito oh. Gaganda ng mga bulaklak oh. Mga ang namamahay na po ngayon dito, mga bayawak na din ahas yan. Nasayang oh, yung mga matatanda na na gumagawa dati dito, nawala na po sila. Yung iba hindi na makatrabaho sa sobrang tanda. Alam mo yun mga kainsan, may bayabas pa ditong malaki dati eh. Ito, kawawa na oh. Ang sinusuporta po naman sa atin ay ano, abono ng gobyerno. Pero hindi, sana po suportahan naman. Wala pong problema, masaya naman na sinuportahan po kami ng abono. <laughs> Ang dapat sana suportahan at tutukan ng ating pamahalaan yung presyo para po maging masigla uli ito lahat. Nawala na yung bayabas na malaki din oh. Yung ibang anak po na malalawak ang mga palayan, eh binibenta na nila po kahit po mura. Kasi yung mga anak nila nagsa-abroad na din, mga nasa opisina, lugi sa palay. Ang akin naman, kaya ang ginawa ko mga kainsan, yung mga magbibigay ng mga palayan, magbibinta, mas magandang i-convert natin sa halamanan. Ito, nabenta na po ito eh. Ito, oh. Wala naman tayong pangkuha noon. Ito po ay bininta. 10 hectares po ito. 10 milyon. Hindi naman tayo ganun kayaman mga kainsan. Wala pati tayong pera. Sayang ito mga kainsan. Ito'y abot hanggang kalye. Pero, ang bumili nito, anonymous. Ang balita, ang nakabili nitong 10 hectares na ito ay yung sinabi ko sa inyo dati, gumagawa ng subdivision, na malawak na subdivision sa Pilipinas. Hindi pa po nagpapakilala eh dito sa barangay kung sino. Pero ito po ay bayad na. Mura, mura ang pagkabili nito. Kung tayo nga mga kaisan ay tumama sa luto, eh, ang ganda nito. Hindi para sa atin eh. Dapat nga ang makakakuha nito mga kainsan ay yung mga taga dito na sa amin eh. Wala naman po nagbigay na, nagbitaw na malaking puhunan. Yan, susubdivisionin na yan, kahangga namin yan. Bilang lang ng mga 3 taon, subdivision na yan. Kaya kinuha, kitang-kita ang Mount Banahaw po. Oh. Yan, oh. Ang ganda ng Mount Banahaw. Ang ganda naman ng view po ay. Lahat po ay paikot ng Sierra Madre. Mula bundok Banahaw, Sierra Madre na po yan. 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 Ang bayan po ng Tayabas, hindi binabagyo. Napapalibutan po kami ng Sierra Madre. Ayan oh. Yan. Dito maganda ang view. Hindi po kami bagyuhin. Madalang. Naabutan kong bagyo dito ay nabagyo pero hindi ganun kalakas. Yan oh. Yan pong Sierra Madre yan oh. Yan oh. Simula dyan hanggang dyan. Yan, Sierra Madre. Dyan po dati kami nangangaso pero bawal na. Nung araw, bata pa kami. Yan. Kami po ay nasa gitna. Ah, si Kuya Pago yun na oh. Yun mga kaya si Kuya Pago nagmumotor na oh, agap. Woo! Kuya Pago, layo. Nasa gitna si Kuya Pago eh. Nasa gitna ng kalawakan.
Alam nyo mga kainsan, kung bakit tayo gusto natin magpalawak at makapagbigay ng trabaho. Mahirap mga kainsan ang buhay din sa amin. Yung lagi kong pinagdarasal mga kainsan. Biruin mo dati mga kainsan, noon dati ay ano, nag-uuling tayo. Pagkatapos natin na magtrabaho, nakikitrabaho tayo sa ibang bukid. Kasi yung ibang bukid naman ni tatay, ngayon din lang yan na ano eh. Yung iba tinubos na natin mga kainsan. Yung iba mga, kaya alam mo yung wala. Tapos yung iba tinutubos natin dahan-dahan para magkaroon din yung lahat ng kapatid namin. Tapos ay mahirap ang buhay din eh mga kainsan. Biruin mo, nag-uuling tayo. Ang hirap mag-uling. Nakaranas ba kayo mga kainsan yung ganito kalaking ano, puputulin mo? Ah, hirap talaga. Eh ngayon hindi na ako makaputol, ang hirap. Sa akin baliwala dati yun. Mahirap ang buhay. Pag walang trabaho, walang papa, mahirap. Lalo ngayon ang mahal ng bilihin eh. Kaya sabi ko eh, bigyan lang ako ng pagkakataon ay magbibigay ako ng magandang trabaho din sa aming lugar. Naranasan ko mga kainsan ay hirap. Lalo ngayon, ang mahal po ng bilihin ngayon eh. Hindi po ako kakandidato mga kainsan na baka sabihin nyo. Wala po akong hilig. Dahil ako po maraming trabahuhin, walang hilig sa barangay. Sa kanila na po yun. Ako naman po ayos na. Walang kahilig-hilig. Ang aking ina, nung kami nag-uuling mga kainsan ay ano, ang araw laang namin ay ano, 50 pesos. Siyempre magpuputol ka pa. Isang mga 2 linggo mo bago isalang. Wala man pambiling ulam. Pag ano, mahirap din. Di naman po ay bago mag-ani ay 6 months. 6 na buwan po bago mag-ani. Di saka ka pala po magkakatrabaho uli. 6 na buwan. Hindi kagaya ng gulay. Araw-araw po silang may trabaho. May gulayan tayo, may palayan. Kaya masama din mga kainsan yung ano, yung magpapayaman ka pero sa sarili mo laang. Babawiin din ni God yun. Hindi man ngayon pero dami kong kilalang ganun. Yumaman sa illegal. Ihirap din. Para bang basta. Marami akong kilala. Kahit sabi nga nila kahit mabagal daw. Basta nasa tama. Eh, spray ko ito yung mataas na yun. Yung mga pakitan. Para hindi nakakatakot sa ahas ano. Hindi mawala ng kubrang malaki ay. <laughs> Yung ba ito yung kabila. Hindi man siguro guguho yun ano. Mga halos pala ari. Hindi kagaya ng ganun-ganun, bibili uli akong isang ganyan. Sira na ito. Battery laang daw. Pinacheck ko ito eh. Battery lang daw.
Battery nga daw, papalitan niya na. Kay Magno.
Sa kaya
Kay Magno daw nabili. Maaldi dun daw bumili.
siya din ang papalit. Papalit ng ipapano ko makaya kay Magno. Ah, nakabil daw siya dun.
Ah.
Eh bago pa yun eh, sayang.
Bago pa, hindi pa natatagal.
Baka 500 eh ayos na no.
Ah.
Yan, dili po tayo sa mga ano ng ahas. Minsan nga ay nagkukwento si nanay mga kainsan. Ang baon niya ng elementary, tingga. Pero pangkalansing laang daw niya sa ano, sa kinakalansing niya laang sa ano, sa bulsa para kunwari may baon siya. Nakakaawa din na yan. Swerte nga daw ngayon ng bata.
Para po lumayas. Layas kayo. Para lumayas ang ahas. Ating i-sprayan. Wala, layas. Yari na po. Si Utoy na po magpapatuloy doon eh. Si Alan. Tayo naman po ay paibaba. Magbibisita po. Ito po ay magkakalayo. Mga kaisan, yung ibaba ko po. Yun. Lalakad pa tayo ng kalahating oras. Ang akala kasi nila ito, dugsong-dugsong. Hindi po. Magkakalayo po ito. Yun po sa ibaba, tatawid pa po tayo ng kalye. Kalahating oras po ang lakad natin. Pero hindi nyo nakikita sa video yun eh. Hindi ko man pwedeng i-video lahat ng lakad na lakad, kalahating oras. Ay uumayin. So, baka kayo makapagminindal. Makakapagmani kayo panonood. Yan, diretso na tayo sa ibaba. Ang kagandahan pati dito mga kainsan, kahit ang gulayan, sagana tayo sa kawayan. Yan, lahat na yan, kawayan ng pong yan. Magagamit po natin yan. Wala pa po dito ay. Kumbaga tayo po ang nakaber din dito. Kumbaga kumpleto na sa gamit tayo. Kawayan, sa ibang lugar, binibili pa po eh. Tubig, binibili pa din nila, gasolina. Kumbaga tayo wala na po. Yan ang tipid po natin. Yan, may tubig na tayo, nakailangan oh. Paawasin lang natin yan. Libre tubig na po tayo. Tapos ay may malaking bukal naman po doon sa Ilaya doon. Napakalaking bukal po. Singaw po ng Mount Banahaw. Kawayan, wala nang problema. Kukuhanin lang natin yan. Libre lahat yan. Malaking tipid. Yung may kawayan pa rin tayo doon. Tatlong puno sa gitna. Ah, doon. Pupuntahan po natin. Mga libre po yan. Libreng kawayan po yan. Dito nga pala may sinaunang bato. Oh, kuna dito pa. Ito po yung pinagbahayan ng araw ng mga sinaunang tao. Yan, mga kawayan po natin magagamit. Dito po. Ginawa natin palaisdaan nung binata tayo. Ito. Dito nga pala may lukot din. Ay, ito may lukot dito mga kainsan. Oh. Mag-aalaga din po tayo ng lukot. Yan, tuturuan po tayo ni Doc PJ. Meron na po tayong apat. Kukuhanin nila ang po natin sa kanya yung back. Pero may lukot na tayo dito. Dati nung binata, may lukot nung ako'y binata, may lukot dito. Dito sa Paypay Amo. Ewan ko na rito pa. Magpaparami rin po tayo. Dahil ang lukot po, makakatulong din makakatulong natin sa paghahalaman. Ay, lukot dito. Nawala na. Nadugas na ata. Ah, may bato. Bumunga ng bato oh. Sabihin naman ni anting-anting ari. Oh, may bato. May bato oh.
May bato sa taas ng puno. Nga, nanlukot. Nawala na. Baka lumayas na, tagal na eh. Parang uulan naman oh. Ngalan Diyo. Papa-spray naman tayo. Mga kawayan gagamitin natin oh. Siya nga po pala mga kaisan, pag kayo gagamit ng kawayan sa mga kubo, kailangan po ay tagang Enero, Pebrero. Yan po ay magugulang ang kawayan. Ano kaya si Utoy? Ang bilis mag-spray na yan. Yan po ang kawayan. Yan. Pagkadami po niyan, tatlong puno yan. Nandun po oh. Libre lahat. Yung si Utoy nag-i-spray ay pagkabilis. Si tatay po naman ay magmamaisan. Pero pinapa-spray na po natin. Aring kabaak. Para po si tatay hindi nabibili ng pang-spray. At yun naman ay ano, kailangan din lagi ang pera. Ari pong kabaak gagawin niyang maisan. Kaya naman ano Utoy. Siling tingala naman nandito sa kabaak Utoy. Kaya kaya ano. Siling tingala dito. Kaya naman isang tawid ano. Pagkagaganda ng orchids oh. Dami. Parang naambon Utoy ay. Ayos lang ano. Naambon. Patay na yan ano. Tuloy na. Patay din. Kahit tumudo. Pagkaso spray na nga pala itong kay tatay na ito Utoy. Matagal na rin ano. Kaya naman din. Di niya maganda ang sayote. Pero saka na. Doon muna tayo focus sa ano. Napaparaming kaang. Pagkadami palang bunga ng star apple. Wala nangunguha. Ah, nabubulok lang. Ay ano. Napapabayaan na din ay. Dito daw po sa atin magtatanim ng mais. Diyan sa burol. Kabilang burol. Ah, star apple yan. Sino may gusto ng star apple? Ah, wala nangunguha. Yan po ay mabubulok lang dito sa lugar namin. Daming bunga. Oh. Katakot namang umapak. Kaya pinapa-spray po natin sa damo. Yan oh. Star apple oh. Ang daming bunga sa taas oh. Yan. Ah. Ayan oh. Hinog na kaya are. Ito yung pag hinog na lubog ang puwit. Yung star apple. Hello pa. Pantay na pala ang puwit, hindi lubog. Ito po yung dalawang puno. Ayan, isang punong malaki oh. Naay pa. Oh. Walang nangunguha. Yan. Yan. Wow, wild ano, wild bird. Ang tawag dun, parang loro. Walang nangunguha, nalalapak lang. Kataas naman ay eh. Naay pa yung aking lalagyan ng orchids. Ito po hindi ko pa nakukuha rin ay ito. Oh. Mga tinatabi ko po. Pero nakatayo pa po. Oh. Ito po yung mga sinauna po ito. Mga tigas po ng Madre Cacao. Driftwood. Kukuhanin din yan natin mga kaisan. Ah, mga kaisan, ari yung gagamitin natin mga kawayan. Oh. Pagkalawak na yan. Yan. Hanggang labak po yan. Para hindi na tayo bibili. Diyan po sa baba niyan ay may malaking bukal din dyan. Nakakatakot lang sumuot po. Paahan nga ng bundok. Naulan na naman. Ah, yan oh. Sus Maria Joseph. Naulan na naman.
Ayan. Ulan, ulan. Yan po ay ano, para pong pag bumaba na naman. Yan oh. Bumaba na naman ang pag na ambon. Parang ambon na hindi maintindihan. Yan naman po ang gustong gusto ng halaman. Kaya yung iba nagko-comment ay, kainsan, ba't yung talong mo yung ano, lusog? Ay gawa po niyan. Namamasa-masa ang puno. Yung ibang lugar daw ay ano yung kanya, tigang daw yung lupa. Ay alam mo ang gusto ng halaman ay ganyan. Mamasa-masa. Ay paano? Tatapusin ko na rin, pailaya, paibaba naman tayo. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.